Ang balitang panahon sa araw na ito. Patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon ang Bagyong Uwan na ngayon ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit patuloy pa rin nagdadala ng malakas na hangin at pag-ulan sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Ayon sa PAGASA, as of 3 AM, ang sentro ng bagyo ay tinatayang nasa 290 kilometro kanlurang hilagang kanluran ng Laoag City, Ilocos Norte. Taglay ang hangin umabot sa 120 kilometro kada oras at bugsong umabot sa 150 kilometro kada oras habang kumikilos pahilaga. Ang mga lagay ng panahon sa mga rehiyon sa Hilagang Luzon, Cagayan, Isabela, Ilocos Region, Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan ang madalas na pag-ulan na may kasamang malakas na hangin. Signal number 2 ang nakataas sa ilang lugar. Pinapayuhan ng mga residente sa mababang bahagi at malapit sa ilog na maging alerto sa posibleng flash floods at landslides. Sa gitnang Luzon at Metro Manila, maaalinsangan sa umaga ngunit may panandaliang thunderstorm sa hapon at hanggang gabi. Temperatura ay nasa pagitan ng 26 Celsius hanggang 30 degrees Celsius. Sa Timog Luzon at Visayas, bahagyang maulap at hanggang sa maulap na kalangitan na may pag-ulan sa hapon. Maaaring maranasan ng ulan, ambon dala ng localized thunderstorm. Sa Mindanao naman, mahinang pag-ulan at thunderstorm sa ilang bahagi ng Davao Region at Northern Mindanao. Mananatiling mainit at malinsangan sa araw, lalo na sa tanghali. Babala sa mga mandadagat, may nakataas na gale warning sa mga karagatan ng Northern and Western Luzon, kabilang na ang Ilocos at Zambales at Batangas. Asahan ang malaking alon na umabot sa 6 hanggang 8 metro. Pinapayuhan ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot. Ang temperatura ngayon sa Metro Manila, 28 degrees Celsius, sa Tuguegarao 27 degrees Celsius, sa Baguio City 22 degrees Celsius, sa Cebu 30 degrees Celsius, sa Legazpi 29 degrees Celsius at sa Davao 31 degrees Celsius. Paalala po mga kawader, maging alerto pa rin sa mga abiso ng inyong local disaster offices. Dalhin ang payong o kapote kung lalabas at iwasan muna ang mga mababang lugar at ilog kung malakas ang ulan sa inyong lugar. Ito ang pinakabagong weather update ngayong Martes, November 11, 2025. Manatiling ligtas at patuloy na mag-monitor sa mga opisyal na anunsyo ng PAGASA. Para updated ka po sa mga balitang weather dito sa ating bansang Pilipinas, maiwan ng follow, subscribe at pahit ng notification bell para lagi kang una sa ating mga updates patungkol sa panahon. Paiwan din ng like at comment sa baba kung nagustuhan mo po ang ating update ngayon. Huwag kalimutan i-share. Ingat po kayo.